Yan, may gabi tayo. Magagata tayo ng gabi. Ayan. Yan, welcome sa Jawas Kitchen. Magluto tayo ngayon ng gabi. Maggagata. Ayan o. Kakuha ko lang. Galing gubat. Yan, nag-aantay yung kawali. Ayan. Bibilan pa natin ng gata. Welcome sa Jawas Kitchen. Magluluto tayo ngayon ng isda. Saka yan, talbos ng gabi. Malunggay. Yan, lagyan natin ng tanglad para mabango. Ganyan lang kasimple, oh. Luya, bawang, sibuyas. Ayan, ang sarap niyan. Simulan na natin.